Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Humiling ang simbahan sa Cotabato City na mapakinggan din ang kanilang panig bago tuluyang ipasa ang diborsyo sa Pilipinas. Sinabi ni Immaculate Conception Cathedral Rector Father Benjamin Turito, DCC, na isang banal na sakramento at basbas mula sa Panginoon ang kasal na dito nangako ang mag-asawa na kamatayan lamang ang maaring makapaghiwalay. Aminado si Father Torito na may mga pagkukulang ang simbahan sa mga programa na nakasentro sa pagpapatatag ng married life ng mag-asawa na ito niya ang dapat tutugunan ng simbahan. Samantala, muling binuksan matapos ipasara ng Immaculate Conception Cathedral, Cotabato City, ang Santo Niño Chapel sa Rosary Heights Street, Cotabato City na hinagisan ng Granada noong Mayo 20, 2024, Linggo. Si Immaculate Conception Cathedral Rector Father Benjamin Torito ang nagbukas sa pamamagitan ng banal na misa. Binasbasan ni Father Torito ang mga nananambahan sa kabila na may mga sumailalim pa rin ng counseling. Nagpasalamat naman si Father Torito sa mga barangay official sa Rosary Heights Street na fully guarded ang Santo Niño Chapel upang hindi na maulit pa ang Mayo 20, 2024 grenade explosion. Sinabi ni Father Torito na wala pa rin namang impormasyon ang katedral sa kung sino baga ang may responsable sa kabila ng nagpahayag si Cotabato City Police Office Director Colonel Kerwin Manalang na may tatlo na silang persons with interest base sa mga nakasaksi at ng CCTV. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.